Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options. Maraming mag-asawa ang nagbabago kapag sila ay nagkaroon na ng anak. Karamihan sa kanila ay nagiging responsable at masipag sapagkat gusto nilang mabigyan ng mga ito ng magandang kinabukasan. Isa sa mga taong ginawa ang lahat para sa kanyang mga anak ay si Audie Trinidad na born and raised sa Pilipinas. Noong 1987, ang kanyang mga magulang ay nagdesisyon na lumipat at permanenteng manirahan sa Estados Unidos. Nang siya ay nasa tamang edad na, si Audie ay nag-enlist sa United States Navy. Bukod sa pagiging mabait, ito ay nilarawan ding relihiyoso. Kung sasapit ang araw ng linggo, si Audie ay laging makikita sa simbahan sapagkat napakahalaga ng pananampalataya sa kanyang buhay. Nang makilala nito ang Pinay na si Mary Rose na tubong Occidental Mindoro ay hindi na niya napigilan ang kanyang sarili at kaagad niyang pinakasalan nito. Pagkalipas ng 7 taon na pagsisilbi para sa US, nagdesisyon si Audie na magretiro sa kanyang Navy career. Kasunod niyan ay ang paglago naman ng kanilang pamilya ni Mary Rose. Kaya nagdesisyon itong bumili ng bahay sa Teaneck na isa sa maituturing na pinakaligtas na lugar sa state ng New Jersey. Ang pagsasama nilang dalawa ay nagbunga ng 4 na mga supling na puro mga babae. Ang panganay nilang anak na si Caitlin ay pinanganak noong 1998. Ang pagdating nito sa kanilang buhay ay nagbigay ng kasiyahan sa kanilang mag-asawa. Ito ay inilarawan na mabait, mapag-alaga at napakabait na anak. Ibinahagi ni Mary Rose na malaki ang naging impluwensya niya kay Caitlin. Kaya nang ito ay nagsimula ng pumasok sa eskwelahan ay gusto rin itong maging nurse tulad niya. Sa tindi na kagustuhan ni Caitlin na matupad ang kanyang pangarap, pati ang mga kaibigan nito ay nahahawa na sa kanyang pagiging passionate sa kanyang mga ginagawa. Kaya upang hindi ito magkaroon ng problema sa pagpasok sa college, ang mag-asawang Trinidad ay hindi tumigil sa pagtatrabaho. Si Audie ay kalaunang nagtrabaho sa post office, habang si Mary Rose naman ay mas lalo pang pinagbuti ang kanyang pagtatrabaho bilang nurse sa Beth Israel Hospital. Nang si Caitlin ay makatapos ng high school ay proud nitong ibinahagi ang balita na siya ay natanggap sa College of Mount St. Vincent na pangalawa niyang hakbang upang matupad niya ang kanyang pangarap na maging nurse. Nang matapos ito sa isang semester ay masaya naman si Mary Rose sapagkat ang kanilang pangalawang anak na si Dana na ipinanganak noong 2001 ay malaki na rin at papasok na sa huli nitong taon sa high school bilang isang senior sa Teaneck High School.
Ang kambal na bunso naman nilang anak na sina Melissa at Allison ay pinanganak noong 2005 ay naiulat na pumapasok sa Thomas Jefferson Middle School at ang mga ito ay excited dahil kapag sila ay mga 9th graders na ay papasok sila sa parehong eskwelahan ng kanilang ate na si Dana. Sigurado ako na katulad ng ibang pamilya, ang pamilyang Trinidad ay nagkaroon ng hindi lamang isa pero napakaraming mga problema sa buhay. Ngunit ang mag-asawang Audie at Mary Rose ay ginawa ang lahat hindi para maging perpektong magulang, pero ang pinaka-the best na nanay at tatay sa mata ng kanilang mga anak. Ang kanilang pagtsatsaga ay talagang naging inspirasyon ng kanilang mga anak para magpursige sa buhay. Saksi din ang mga taong nakakakilala kung gaano na kalaking maayos nina Mary Rose sa kanilang mga anak, sapagkat ang mga ito ay mabait, marunong rumespeto at talagang magagalang. Bagamat silang mag-asawa ay naturalized American citizen, ay sinigurado nina Mary Rose na alam at magiging pamilyar pa rin ang kanilang mga anak sa kultura ng mga Filipino. Sa mga litrato na magkakapatid ay mapapansin mo kung gaano kasimple ang mga ito. Ang Trinidad Sisters ay malapit sa isa't isa at sa ganda ng kanilang mga pag-uugali, ang mga ito ay nagkaroon ng napakaraming mga kaibigan. Bagamat matatawag na simple ang pamumuhay ng kanilang pamilya, para kina Mary Rose at Audie ay hindi laging karangyaan ang kahulugan ng American Dream, sapagkat para sa kanila, ang pagkakaroon ng sarili nilang bahay, nakakakain ng maayos at mapagmahal na mga anak, ay sapat na para tawagin na nakamit na nila ang American Dream. Sa simbahan na ito ng Church of St. Anastasia na isang Roman Catholic Church sa Teaneck, ay madalas magsimba ang mag-anak. Si Audie ay naiulat na laging makikita bilang kolektor at usher na gumagabay sa mga tao lalo na sa mga Filipino hanggang sa kanilang mga upuan sa loob ng simbahan. Kung tapos na ang misa ay nag-o-organize at nag-aalok din ng mga ito ng inumin. Pero noong July 2018, sa halip na masasayang mukha nila ang dumalo sa misa, ay makikita mo sa larawan na ito na litrato na lamang ng pamilyang Trinidad ang nakalagay sa paborito nilang upuan sa loob ng simbahan sapagkat sila ay naging biktima ng nakakalungkot na trahedya. Ang mga tao na nakakilala sa kanila ay naging emosyonal nang mabalitaan ang kanilang sinapit. Ang FAST o Filipino-American Society of Teaneck ay mabilis na tinulungan ng pamilyang Trinidad sa anumang bagay na kakailanganin ng mga ito. Ayon sa naunang ulat ay kaya pala sobrang emosyonal ang mga tao ay dahil 5 sa 6 na miyembro ng pamilyang Trinidad ay namatay. Hindi kaagad nagpaunlak ng interview ang kamag-anak ng mga ito, ngunit kahit ano pa man ang nangyari ay hindi yun nakapigil sa mga taong nagmamahal sa kanila na magsagawa ng vigil para alalahanin ang kabutihan ng mga ito. Ang ilan sa kanila ay nagtirik ng kandila, nagbigay ng bulaklak sa harap ng kanilang bahay. Ang iba naman ay nagsulat ng mensahe sa mga cards at sa tindi ng nangyari ay kahit ang mayor ng Teaneck ay dinaluhan din ang pagtitipon.
So tonight, hug your children, hug your friends, comfort each other. And I'm so blessed to be with the Teaneck community and grieving with you for the Trinidad family.
I'm just not gonna see her anymore, and it's just so heartbreaking because I was really looking forward to spending next year and in the future with her, and we had so many plans for the future.
Suma total ay mahigit 1,000 mga tao ang dumalo at ang mga kaklase na Dana, Caitlin at ang kambal ay hindi mapigilan na maging emosyonal at ang ilan sa kanila ay kinuwestiyon ang layunin ng Diyos kung bakit ito hinayaan na mangyari ang trahedya sa magkakapatid.
This is the time where I question God because I'm very religious and so is the Trinidad family. It hurts that I have to question God why these young people have to die so soon. And the father, and Tita Mary Rose, was suffering with no kids and no husband.
Nang kumalat ang balita ay mabilis na bumiyahe sa New Jersey ang kapatid ni Audie na si Daniel mula Florida. Ang tatlo ring kapatid ni Mary Rose na nasa US at Pilipinas ay kaagad ring bumiyahe para magbigay ng suporta. At nang ma-interview si Daniel ay emosyonal niyang sinabi na hindi niya maintindihan kung bakit ganon ang sinapit ng mag-anak.
They're all gone in the blink of an eye. They go to church every Sunday. And they're like, they were loved by their neighbors and their classmates. I don't know why this thing happened.
Base sa mga reports, lumalabas pala na ang magkakapatid na sina Caitlin, Dana, kambal na sina Allison at Melissa, pati ang padre de pamilya ni si Audie ay sama-samang nasawi. At ang tanging survivor sa nangyari ay ang 53 taong gulang na si Mary Rose. Sa kadahilanan na laging krimen ang topic ko sa channel na ito ay marahil sa punto na ito ay nanghuhula ka na at ang utak mo ay walang tigil na nag-iisip kung ano o sino ang salarin sa nangyari. Baka merong nag-iisip na ang pamilyang Trinidad ay biktima ng robbery gone wrong tulad na nangyari sa Pinay na si Ira, o maaaring murder-suicide na ginawa ng retiradong Pinoy na army veteran na ito. O baka naman tulad ng kaso na Filipina na ito na nawala sa kanyang pag-iisip kaya nakagawa siya ng krimen. O baka naman may manghula pa na baka ang punot dulo ng lahat ay ang life insurance. Ngunit kabayan, maaari mo nang ipahinga ang utak mo sapagkat wala sa mga yan ang rason kung bakit sila namatay. Upang maintindihan natin ang nangyari ay bumalik tayo noong taong 2018.
Ayon sa kamag-anak ng pamilyang Trinidad, taon-taon sina Audie at Mary Rose ay laging dinadala ang kanilang pamilya sa iba't ibang mga vacation spots tuwing summer. Kaya noong buwan ng Hunyo noong taong ding yun, ang mag-anak ay nagdesisyon na bisitahin ang Ocean City na makikita sa state ng Maryland. Ang lugar na yan ay sikat dahil marami kang maaaring gawin bukod sa paglangoy sa beach. Tuwing umaga ay maaari kang magrenta ng bike o kaya maglakad sa wooden walkway na ito na nakaka-relax lalo na kung konti ang mga tao sapagkat marinig mo ang tunog ng alon mula sa dagat. Kung ayaw mong gawin yan ay maaari mong puntahan ang Assateague Island National Seashore na malapit lamang sa Ocean City. Para sa mga bata ay perpekto ang iba't ibang ride and amusement parks. Meron ding auditorium. Kung gusto mo naman na mag-relax ay maaari mong gawin yan habang nasa tubig kung sasadyain mo ang Secrets Jamaica. Kung bet mo naman ang simpleng kasiyahan ay maaari kang maglaro sa miniature golf. Kung adventurous naman ang mga kasama mo ay maaari kayong magparasailing. At para gawing exciting ang experience nyo ay pwede rin kayong magrenta ng speedboat. Binanggit ko ang lahat ng yan sapagkat sa loob ng isang linggo ang mga aktibidades na yan na ginawa ng pamilyang Trinidad sa Ocean City. Ang mga kaibigan na magkakapatid ay araw-araw na nakakatanggap ng text at larawan mula sa mga ito tungkol sa kanilang pagbabakasyon sapagkat talaga namang masaya mga ito na nagkaroon sila ng break sa abala nilang buhay bilang mga estudyante. Pagkatapos ng isang linggong pananatili sa Ocean City, noong July 6, ang pamilyang Trinidad ay nag-check out sa kanilang hotel. Pero bago sila bumiyahe pabalik ng Teaneck, ay nagdesisyon sina Mary Rose na kumain muna bago bumiyahe sapagkat 4 na oras din ang aabutin bago sila makarating sa kanilang bahay. Ang kanilang pamilya ay nag-order ng seafood at sa sobrang kasiyahan ni Allison ay ipinadala niya ang litratong ito sa kanyang kaibigan. Nang matapos, ang pamilyang Trinidad ay masayang namaalam sa Ocean City at inilagay ng magkakapatid ang kanilang bagahe sa minivan. Base sa ulat, ang 61 taong gulang na si Audie ang nagmaneho ng sasakyan. Nasa passenger seat naman ang kanyang misis na si Mary Rose at nasa likuran ang apat nilang mga anak. Ang layo ng Ocean City sa kanilang bahay ay mahigit kumulang na 4 na oras. Kaya sa haba ng biyahe, si Mary Rose ay nakatulog. Ngunit nang siya ay magising, nagtaka ito sapagkat hindi na gumagalaw ang sasakyan. Pero sa halip na bahay nila ang kanyang nakita, ay nagtaka naman siya dahil ang ulo ng kanyang asawa ay nasa kanyang dibdib.
Mas lalo pa siyang nalito sapagkat maraming tao at sasakyan ang nakapaligid sa kanila. Bago pa niya mapagtanto ang talagang nangyayari, ilang mga tao ang maingat siyang binuhat. Isinakay sa stretcher at nang magising siya muli, ay sinabihan siya ng hospital staff na siya ay nasa ospital ng state ng Delaware. Doon ay nalaman niya na siya ay ginamot pala ng mga doktor sapagkat nabali at nagka-impeksyon ang kanyang kaliwang braso. Inoperahan ang kanyang mga tuhod, nabali din ang kanyang tadyang, balikat at kaliwang balakang. Ang tatlo niya mga kapatid mula Pilipinas at ibang state ng Amerika ay mabilis na bumiyahe papunta sa ospital. Pati si Daniel ay agad niya ring nakita. Ngunit kahit ilang tao o kahit ata presidente pa ng Amerika ang dumating sa silid niya sa ospital, ay hindi nun mapapawi ang kalungkutan niyang naramdaman nang sabihin sa kanya na ang kanyang mag-aama ay patay na. Ibinahagi ng mga ito na habang siya ay natutulog, isang sasakyan ang sumalpok sa kanilang minivan na naging dahilan ng agarang pagkamatay ng kanyang mga anak at asawa. Hindi ko na ilalarawan kung ano ang naging reaksyon ni Mary Rose, pero gusto kong ma-imagine mo kung gaano kasakit na bigla mo na lamang malalaman na ang pamilya mo na kasama mo lamang sa iisang sasakyan ay mamamatay na lamang sa isang iglap. Panigurado akong sumigaw, nagalit at hindi makontrol ni Mary Rose sa kanyang emosyon dahil sino ang makakagawa noon kung malaman mong buong pamilya mo ay patay na pala. Habang inaalalayan ng malalapit na mga kaibigan si Mary Rose sa ospital, ay kaagad namang nag-imbestiga ang mga otoridad sa nangyari. Kasunod niyan ay humingi ng dasal ang mga tao para kay Mary Rose at nagbukas din sila ng GoFundMe. Ang halaga na kikitain sa fundraiser ay nakalagay na gagamitin para magastos ng tanging survivor sapagkat hindi sila sigurado kung kailan ito makakabalik sa pagtatrabaho. 3 araw pagkatapos ng nangyari, ang mga otoridad ay binahagi sa publiko na ang driver na nakasagasa sa mga biktima ay ang 44 na taong gulang na si Alvin Hubbard. Base sa report, nang mangyari ang insidente ay isinugod din ito sa ospital. Pero dahil sa hindi seryoso ang mga sugat nito, ay inirelease din si Hubbard kasama ng 30 taong gulang nitong katrabaho. Ngunit ang balita na ito ay pinakawala ng gano'n-ganon na lamang ay hindi nagustuhan ng publiko, lalo na ng mga taong nakakakilala sa pamilyang Trinidad. At mas lalo pa silang nadismaya sapagkat hindi nagpaunlak ng interview ang Delaware Police, kaya wala silang alam kung bakit hindi sinampahan ng mga kaso ang driver. Habang nalilito ang publiko, si Mary Rose naman ay walang magawa sapagkat kailangan pa niyang magpagaling. 10 araw pagkatapos niyang makalabas sa ospital ay dinala naman ito sa rehabilitation facility sa New Jersey. At habang nagre-recover ay nagdesisyon siyang ipagpaliban ang burol ng kanyang mag-ama dahil gusto niyang daluhan ang seremonya.
Habang naghihintay kung kailan mangyayari ang burol, ang mga tao ay walang tigil sa pagdalo sa iba't ibang mga vigil na ginaganap para sa mga biktima. Noong August 2018, mahigit isang buwan pagkatapos mamatay ng 5 miyembro ng pamilyang Trinidad, sa pagtutulungan ng iba't ibang mga grupo, mga tao at kamag-anak ng mga nasawi, ay ginanap ang wake service sa simbahan ng St. Anastasia Church na dinaluhan ni Mary Rose at ng malalapit nila mga kapamilya. Isang araw pagkatapos niyan ay binuksan na sa publiko ang burol. Ang mga taong nakakakilala sa pamilyang Trinidad ay dumalo upang magbigay respeto at sabihin kay Mary Rose kung paano naimpluwensyahan ng kanyang mga anak at asawa ang kani-kanilang mga buhay. Nang maihatid sa huli nilang himlayan ng mag-aama, si Mary Rose, bagamat may iniinda pa ring sakit, ay humarap sa publiko para naman manawagan ng hustisya at maipakulong si Hubbard.
As you all know, I lost my family last July 6 because of a man. He is still walking free. And I have to bury my husband and 4 daughters. I want justice for them, and I want to see him criminally prosecuted. All my broken bones and injuries will heal, but not the unbearable pain in my heart. <sighs> When Audie, Caitlin, Dana, Melissa, and Allison died, part of me died. And I'm dying inside over and over again. Justice will not bring them back, but we will be in a safer place.
Kasunod ng interview niyan ay nagsalita na sa wakas ang mga otoridad kung ano ba talaga ang nangyari noong July 6. Ayon sa kanilang investigasyon, si Hubbard na empleyado ng Alidac Metalworks kasama ang kanyang katrabaho ay minamaneho ang Ford truck na ito sa Delaware's Primary North and South Expressway nang bigla na lamang itong mawala ng kontrol sa manibela. Ang truck ay nasagi ang sasakyan ng isa pang motorista na kinilalang si Brian Kern. Ang impact ang naging dahilan kung bakit nawala ng kontrol si Kern sa kanyang kotse, kaya ito ay nagpaikot-ikot hanggang mapunta sa madamong bahaging ito. Bagamat malaki ang kanyang sasakyan ay nawalan din ng kontrol si Hubbard sa kanyang truck. Ito ay lumiko pakaliwa hanggang mag-cross sa median at pumasok sa Delaware 1 North Lane na parehong tinatahak ng minivan ng pamilyang Trinidad. Ang pangyayaring yan ay mabilis na nangyari, pero ang ilang segundo na yon ang naging rason kung bakit sa isang iglap ay namatay ang mag-aama.
4 na buwan pagkatapos ng insidente, ang mga tao ay masaya sapagkat nasampahan na sa wakas ng patong-patong na mga kaso si Hubbard, tulad ng 5 felony counts of second-degree vehicular homicide at 3 misdemeanor counts of vehicular assault. Ngunit wala namang nangyaring trial sapagkat noong June 11, 2019, si Hubbard ay tinanggap ang plea deal na inalok sa kanya ng prosecutor. Kasabay ng pag-amin niya na siya ang responsable sa pagkamatay ng 5 tao, ay ibinaba naman ang kaso mula homicide sa second at third degree vehicular assault na lamang. Depende sa galing ng kanyang abogado, ito ay maaaring makulong lamang ng hindi tataas ng 14 na taon. Pero ang mga kamag-anak ng biktima, lalo na si Daniel, ay nadismaya sapagkat para sa kanya ay hindi sapat ang 14 years.
14 years lang, sabi ko parang hindi tama yun. And then again, he might not get that maximum. So 14 years, but then he might not get it. So I don't know. Masyadong, yung 14 years ka, kulang pa eh. My heart is still crying out for justice. It's still, the hatred is still there.
Nang mangyari ang sentencing hearing ay humarap si Mary Rose sa judge para ibahagi kung ano ang pinagdaanan at mga pagsubok na kailangan niyang malampasan. Sinabi niya na bagamat dumaan na siya sa 8 surgeries ay hindi na siya makakapagtrabaho pa bilang nurse sa tindi ng damage sa kanyang katawan. Mangiyak-ngiyak din niyang sinabi na ang sakit na nararamdaman niya sa kanyang katawan ay hindi maihahalin tulad sa mental pain na kanyang dinadamdam sa pagkawala ng kanyang buong pamilya. Sa pagtatapos ng kanyang victim impact statement ay luhaan niyang kinuha ang litrato ng kanyang pamilya. Humarap siya kay Hubbard sabay sabi na gusto kong tandaan mo ang kanilang mga mukha para sa tuwing titingnan mo ang iyong mga anak ay makikita mo rin ang mukha ng mga anak at asawa ko. Ang kapatid din ni Audie na si Daniel ay humarap sa korte at hiniling niya sa judge na sana ay parusahan nito si Hubbard ng pinakamataas na sentensya dahil 5 buhay ang kinuha nito. Ngunit katulad ng inaasahan ay ginawa ng abogado ni Hubbard ang lahat para kumbinsihin ang judge na ang nangyari ay isang aksidente at hindi ito sinasadya ng kanyang kliyente. Idinagdag nito na bagamat malungkot sila sa nangyari ay ipinaliwanag nila na ang rason kung bakit na-distract at nawala ng kontrol si Hubbard sa manibela ay dahil sa medical condition nitong tinatawag na COPD o Chronic Obstructive Pulmonary Disease o mas kilala sa tawag na cough syncope, na ayon sa National Institute of Health, ang mga taong merong COPD ay panandaliang mawawala ng malay kapag matindi ang kanilang pag-ubo.
Nang basahin ng judge ang sentensya, si Hubbard ay umiyak, habang halo-halong emosyon naman ang naramdaman ng pamilya ng mga biktima sapagkat sa halip na parusahan ito ng 14 years na pinakamataas na parusa sa mga kasong second at third degree vehicular assault ay hindi ito makukulong kahit isang araw. Sa desisyon na ibinaba ni Judge Calvin Scott Jr. ay sinabi nito na bagamat malungkot siya sa nangyari sa limang miyembro ng Trinidad family, ay hindi naman siya kontento at nakumbinsi ng prosecutor na si Hubbard ay may kapabayaan sa nangyari na naging resulta ng car crash. Kaya sa halip na 14 years ay pinarusahan niya lamang ito ng isang taong probation. At kung mapatunayan na nilabag nga nito ang panuntunan sa probation, ay doon pa lamang siya makukulong ng 14 years. Ang mga reporters na nag-aabang sa labas ng korte ay hiningan si Hubbard ng statement, pero mangiyak-ngiyak na tumangging magbigay ng anumang komento ang Amerikano. Ang fundraiser na ginawa para kay Mary Rose ay nakakalap na mahigit 17 million pesos na nagamit niya sa kanyang medical bills at personal na mga pangangailangan. Sa report naman na ito mula sa Delaware ay naiulat na ang insurance company kung saan nagtatrabaho si Hubbard ay di umano'y nagkaroon ng confidential settlement kay Mary Rose. Kung magkano ang kanya nakuha ay walang nakakaalam sapagkat ito nga ay confidential. Ang pagtanggap niya sa pera ay nangangahulugan lamang din na hindi na niya maaaring idemanda ang Alidec Metalworks kung saan dating nagtatrabaho si Hubbard. Kung walang nangyari sa criminal charges na isinampa ni Mary Rose ay hindi siya tumigil. At ayon sa report na ito ay nagsampa siya ng civil lawsuit. Pero wala nang nag-cover kung ano na ang nangyari sa nasabing lawsuit. As of this recording, si Mary Rose bagamat nag-iisa ay nananatiling malakas. Sa tulong ng kanyang mga kaibigan, kapamilya at mga kamag-anak ay unti-unti siyang nakabangon sa sakit na kanyang naranasan. Base sa mga post niya sa kanyang social media, noong nakaraang taon lamang ay nililibot niya ang Europa. Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.